Air signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating QR's Bracelet, makikita niyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay, tignan na natin kung ano po ang mensahe. Spirit Guide, mensahe po natin. We have Four of Wands. Meron tayo ditong Temperance. Meron tayo ditong The High Priestess. Tignan natin kung ano ba yan. I-clarify natin yan. Air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Clarify natin ano po itong Four of Wands na ito, Spirit Guide. May newlyweds ba dito? Tignan natin. But let's see. Bagong hire, bagong trabaho, bagong bahay, new environment. We have the Tower. Okay. So parang meron dito kasi gustong magpakasal. Ewan ko ba yan yung nakikita ko dito with this, the Tower. Or meron dito nagpapagawa ba kayo ng bahay? Tignan natin ha. Page of Cups, matatapos nyo naman daw po kung kayo ay nagpapagawa ng bahay dito. At kung meron naman po nagkasakit, ayan, makaka-recover naman po kayo. Pero ano ha, huwag na daw kayong bumalik sa dati ninyong mga gawain. Sabihin natin, may mga bawal pala sa inyong mga pagkain. So after nyong gumaling, huwag nyo na, huwag matigas ang ulo. Check natin ano tong Temperance. We have the Emperor. May matagal na ba nagpa-persuade sa inyo dito, nanliligaw, ganyan? Or nagkakagusto po sa inyo, air signs, pero parang hindi nyo kasi pinapansin yung taong to. Pero ngayon, mukhang magpapapansin po ito sa inyo. Ayun o, may stalker kayo, ini-stalk kayo ng taong to eh. Mukhang hindi na siya mapakali. Tignan natin. Ano tong The High Priestess? We have Knight of Swords. Ayan po. May mga desisyon naman po kayo dito na tama naman po talaga, ano, na i-pursue nyo na daw po, na ipagpatuloy nyo na. Magiging happy po kayo dito sa desisyon ninyo. Kaya wag na kayo mag-agam-agam pa. Check natin pagdating naman po sa career, sa trabaho. Kung meron po kayong trabaho, we have the Magician. May nagmamanifest ba dito ng career, ng good opportunities? We have the Moon. Gawin nyo daw siya sa full moon. Kailan ba ang full moon natin ngayong Feb? Or tapos na ba? <laughs> I don't know. Hindi na kasi ako masyadong nag-ano eh. Full moon manifestation.
Yan, oh, nakalagpas na eh. Oo, nung Feb 12 pala. Ang ating full moon ay, nung ating full moon. Feb 12. So, ayan. Yung iba sa inyo, de, bawi na lang kayo next full moon. No? Tsaka kayo mag-manifest dito ng mga gusto nyong i-manifest pagdating sa inyong career. We have Four of Swords. Yan, marami naman po sa inyo, tahimik naman yung inyong buhay pagtatrabaho. Nagagawa nyo naman po ng maayos yung inyong mga work, nakakatulog kayo ng maayos kasi wala naman kayong tinatapakan, wala kayong inaagrabyadong tao dito. Tapos, marami pa po dito, magtatagal po kayo sa work. Siguro ito yung dream job ninyo, marami sa inyo, no? Air signs. Check natin pagdating sa business, kung may business po kayo. We have Five of Cups. Medyo malungkot lang dito sa business ninyo. We have the Wheel. Check natin ha. Mukhang may nilabas kayong pera. Three of Pentacles. Okay, so pwede pong ganito. Nalulungkot lang kayo, no? Pero mababawi nyo naman po yung perang nilabas ninyo. Ang nangyayari nga lang kasi ngayon, pwedeng ang ina-expect ninyo, bongga yung balik sa inyo. Pero pwedeng hindi ganon. Paunti-unti, pahapyaw po yung balik sa inyo nung inyong tubo. Sabihin natin, ganyan. Oo. So parang hindi pa kayo agad-agad makakaroy dito. Return of investment, ganyan po. Pero makakabawi po kayo ha. Mababawi nyo naman yung pinuhunan ninyo. Yun nga lang, medyo hindi dapat daw kayo magmadali. Tignan natin. We have the World. Ayun na, mas marami pa po kayong magiging kliyente. Yan po. Basta huwag kayong magmadali dito pagdating sa business ninyo. Enjoyin nyo lang po. Madami kayong matututunan dyan. Diba? Madami kayong marirealize na pwedeng mas magpa-unlad pa sa business mo. Tignan naman natin pagdating sa iyong kaperahan. Kamusta naman? We have Queen of Pentacles. We have the Chariot. So, galing po talaga sa hard work ninyo, no? Itong pera na hawak ninyo ngayon. We have Six of Swords. Meron ba dito? Nag-ano kayo? Ng ibang bansa yung iba sa inyo? Parang kababalik nyo lang eh. Ayan, so marami pa kayong hawak na pera. Could be nag-vacation lang yung iba sa inyo. Or kung meron kayong vacation na gagawin dito, ay enough money lang po yung dalhin ninyo. <laughs> Ayan, maganda po, ano, masaya po. Baka may ano nga kayo dito, may travel kayo. So, mag-e-enjoy naman po talaga kayo. As in, makakapag-relax po kayo. May peace and serenity dito sa vacation ninyo ngayon. Check natin. Pagdating naman po sa pag-ibig. Ayan, sa love life naman, kamusta po Spirit Guide? Kamusta naman po ang love life ni Air Signs? Gemini, Libra, and Aquarius.
Kamusta naman po ang love life, spirit guide? We have surprise. Merong may surprise dito. Unexpected action, spontaneous, showing up, unexpected changes. Tingnan natin kung positive ba yung surprise na yan. Yes na yes naman. Ayan, nakaka-excite naman daw ang surprise sa inyo ng person mo. So, parang kung hindi kayo nagkita nung Valentine's, baka ngayon pa lang siya magkaroon ng time. We have Nine of Pentacles. Mukhang may regalo siya sa'yo. Oh. We have Page of Wands. Magfo-focus sa'yo yung person mo ngayong araw na ito. Ayan, parang basta kung ano yung gusto mong hilingin sa kanya, <laughs> bumabawi talaga siya. Ayan, no? Babawi siya ngayong araw sa'yo. Basta, super kikiligin ka rito. Or sabihin natin, kung ikaw naman yung mag-a-action towards your person, kikiligin talaga siya. Maa-appreciate niya yung ibibigay mo sa kanya. Oo, yung surprise mo sa kanya. Ayan, no, protected yung energy ninyo parehas. Protected po yung relationship ninyo. So, walang makakasira po niyaan. Oo. Sabi dito, protected aura, divine intervention, guardian angel, shielding. Ayan po. So, mahal na mahal niyo yung isa't isa. Kaya nga yung iba sa inyo dito, pwede po na, ayan, oh, either may newlyweds or magpapakasal na yung iba sa inyo. Baka ayan yung surprise sa'yo ng person mo. Nakikita niya na yung sarili niya na ikaw yung kanyang makakasama for life. Very exciting yung energy na pinapakita dito pagdating sa inyong love life ngayon, air signs. So, ayan lang po yung mensahe para sa'yo. Claim nyo na po yung mga positive energies dito and let go nyo lang po, release nyo lang po yung mga negatives. Yan lamang po. Ingat kayo always and more blessings to come.